Kailangan natin lagyan ng tanim doon, ornamental plant, indoor sa may CR na pinagawa natin. And ito, may nakita ko dito na ano. Kinuha ko lang siya dito kasi tumubo siya dito, guys. So, tapos, ililipat natin siya sa napagandang pot.
Nice kay ma'am.
Ganda niya kasi, oh. Ito yung ilalagay natin na indoor dito sa taas. Palitan na natin yung iba. Ang itlog, oh, ko brief. Yan. Ang ganda nito, no? Merong mga velvet dito. Comment nga kayo kung ano pangalan ito. Armageddon. Ay,
Alopecia.
Elo... Algonima.
Alconea.
Algonea. Philodendron. Armageddon yata. Eh.
Murag pang lasang gid yung pangalan, no.
Diego. Check.
Bunot lang ilagay natin para
Comment down kung anong tawag sa halaman na yan. Parang ang ganda kasi niya, oh.
Ganda niya, no? Tapos lagyan na natin siya ng rice hull.
Klaro kayo yung
Ang compost pit, ay coco peat. Alo, ang ganda nito. I love it. Ayan. So, lalagay natin siya sa taas. Daghan. Ang ganda, no? Yay! Ang ganda ng isa. Bid.
Ano eh?
Oh. Dispatch sa natin na siya. This one is here. Ayan! Ano ito mga to? Charan! Oh, di ba? Aglonema.
Aglonema.
Picture, ma'am.
Algonimus? Ano pangalan ito? Basta, meron velvet din na ganito eh. Yan, maghanap pa tayo.
Baka nice kay tan-on sa imong kamera. Okay.
Dito man sa kuha ng wala.
Ang Brenda ngayon is aalis sila, pa-Cebu sila, kasama si... Oo, 3 days sila doon, kasama si Bakang, si Britney, si Bakang, si Britney, si Brenda, sila ang tatlo lang. So, sa 12, babalik din sila ulit dito. So, habang wala sila dito, ayan, papatubigan naman yung tubig. Bukas, pagkatapos ng gagawin nilang magagrinder kasi sila dito bukas. Para magpapakinis sila sa or mga semento sa gilid-gilid ng swimming pool. So, bukas abangan natin. Inana na gid na siya.
Kay si Inganas tunton kay nana na daw na siya open na daw perminti. Dili na siya hadlok mang malusot imong tiil diya.
Pan, makasama gyapon siya kung
Isulod gani mong kamot Brett, pwedeng dakua man.
Ah?
Imong tiil maigo ba ya?
Dili man, gamay man. Ay, kini?
Kana man.
Ah, sampungan man dapat man sampungan og kuan, screen.
Oh.
Screen ra ni.
Kay malusot ba ya ka diya if ever di siya sampungan puno na kay sa tubig, di ba? Ayan, 5 p.m. yung alis nila, pero alas 3 pa naman dito, guys. So, 3:50.
Alas 3.
So, sa mga taga Cebu, abangan niyo po sila ba? Oo, nag-blue ang water. Wala lang, mawala din siya, ma-fade din siya. Inig ko ano mo.
Nag-blue ang result no. Ang akong bro kay thyroid o kuan.
Then, bukas is ang gagawin ko bukas, magluluto ako, guys. And dito ako pupwesto bukas. Yeah, ang ganda. Yan, dyan ako po. Tapos dun, parang doon yung background natin. Pwede naman din dito. Kaya hindi siya masyadong mataas or dito. Tapos yung background natin din, pwede doon. Pero mas okay talaga pag dito yung background. Oh. Ah, di ba? Yung ilog, tapos eto. Beng. Hopefully di mainit sa bukas sa umaga siguro. Eh bukas, may magtatrabaho bukas ng umaga. So ang mangyayari, syempre magluluto pa din tayo ng ulam. Kung merong panday bukas, basta titingnan lang natin. Kasi nag-stock na din kami ng mga pwedeng lutuin or pagkain para sa tanghalian sa mga panday kung meron mang trabaho. So, okay na din siya. Go!
This one naman is a very beautiful aglonema din. Ah, alocasia din siya. Parang gabi-gabi din siya pero ang maganda sa kanya para siyang bonsai and there's a lot of branches. At saka ang liliit na mga dahon niya. At I'm sure lalaki pa siya. Para siyang gabi oh. So wala pa siyang magandang paso as you can see. Sira-sira pa oh. Doon natin ito ilalagay sa my CR para maganda.
Tsada mo mga plants no kay agpanubo ra.
Saka marami ito doon. Tingnan mo doon. Dadamihan ko pa sila na ano. Kaya ang dami ko tinanim talaga na plant para easy to get na lang. Ayan, dito.
Wala oh. Nice di idea.
Ayan. Ito siya ilagay sa corner kasi we're going to put something here like sink na parang hilamusan tapos salamin dito.
Tapos mga vines vines nga mga kuan tsada siguro diha.
Tapos dito, yung parang frame-frame siguro. Like that. Parang aesthetic lang.
Mga inana nga dahon-dahon.
So kulang pa to and I guess you need to put something na parang itaas siya. Ilagay pa ako dito. Kani siguro, no?
Asa?
Ito, mayroon pa tayong mga available na mga pots. Ito mga pots na to ay merong something dyan na ilalagay na magandang halaman. So, comment down ang magandang halaman. Gusto ko yung red palm tree talaga eh. Red palm tree ang ilalagay ko para doon ko siya ilalagay. Tingnan mo dito. Oh. Naka-drain na po ang ating water. So,
Wala nang water.
gaya nito. Palm tree din siya, palmera.
Ay kana nice pud na.
Pero green nga lang. Green nga lang yung palmera natin here. So, ito yung bigay niya si Celine Jans. Regalo niya. And niligay ko na sa pot yung iba. Sa likod naman yung ibang mga bigay niya ng mga bougainvillea. So, maayos na siya. Nagtanim na rin kami ng kawayan. So, nandun yung iba. Yung ibang mga plants na in-indoor ko doon, ipapalibot ko siya dito sa area na to. Kaso parang magiging parking area kasi andyan ang motor eh. So, doon na sa palibot, naglalagyan ko siya ng mga bulaklak. So, chew na muna at syempre, di naman oh. Oh. Tuta, are you going to swim?
Tay!
Ligo ka na, Chay. Magpapatubig kami. So, pupunta muna kami ng Cebu mamaya kasi meron ako racket. Uwi kami ng 12 ng morning. Nandito na kami. So, feeling ko puno na to pagdating ng 12 kasi it's 9 pa ngayon, 9, 10, 11, 12. Puno na to, so ready to swim na naman ulit. So, that would be all for today's video, guys. Thank you so much, Rea Feelingera, for taking video. For taking video. So, hopefully, yung ginagawa doon, meron ginagawa doon. May ginagawa doon, papakita ko na sa inyo. May ginagawa doon, kinakwari nila yung mga bato. Sana para papunta na yun dito sa ating dike or dike sa may gilid ng ilog para mas safe siya at mas maganda tingnan kasi naka-riprap na lahat ng mga bato. So, dito pala guys, meron silang ano, gym. Diyan nag-gym sila ni Bimbo.
Ay. Tsada.
Temporarily. So, ngayon pupunta na tayo doon sa niluluto kasi kakain na tayo.
Temporarily lang.
Tara.
Ang fish. Dili ka na maghindo sa imong tiil.
Ay.
Oo. Oh, dito talaga.
At dito naman is pwede kang mag sunbathing. Diba? Tignan sa day. Kung sunbathing ka, ganyan. Go, paano?
Ano na?
Hala.
O, diba? O, diba?
And dito naman tayo. I-check natin dito yung mga tanim na pinaglalagay ni Madam kanina. Kasi habang naglilinis kami, ayan, pinaglilipat niya dyan yung mga bougainvilleas ni Ate Celine. Yung mga nakuha namin sa Bukidnon.
Mag-tiles on.
Mag-tiles jud ka, mang. Dapat tiles gyud kay kung magpintal man gud ka, di ba guys?
Kung mapintal mo ko mabaklas-baklas.
Mababaklas pa, uulit na naman. So, pag tiles, diretsahan na, isahan na lang.
Hindi, mag-tiles kami sa floor tapos sa gilid, pintal.
O, depende. Basta kay mas nice gyud nga i-tiles nimo ang flooring.
Gray ang pintal ba yan, ma'am?
Tiles mo ang floor.
Pwede man i-tiles na.
Ay, magsiswimming si Britney.
Rainbow, Davey.
So, kaka-drain lang ng swimming pool kanina.
So thank you so much, everyone.
Pila ni ka days gani atong gipatubigan?
3.
3 days.
Dugay na kini.
Dito sa kadiri, Britney.
3 days. So, karon dayon gi-drain dayon. Dili, I mean 3 days ang patubig.
One week siya. Basta one week, ay Wednesday siya gi tubigan.
Bagasan.
Napuno siya after 3 days.
Gi-drain siya Wednesday ulit.
So, one week ang stock ng tubig dito.
Ito yung pambata.
Umon talaga yung
Bago siya drain.
Tayo sa ilang feet to? 4 feet.
Maligo na karon ko ano. Lumod.
Ah, meron pala dito. Maliligo. Ito ng shower.
Tapos,
Gamay na kay Britney sila.
Patay kay ako kay libuan ni ko kay ugma magbarina sa diri. Kami taklob kay taklob na ko nani para pwede mag
Yan.
Wag ka na naligo ka o dagat ka nga mabaw.
Go.
Ito mag nag-abri sa ani.
Bugnaw, Brit.
Kasi bako murag buak.
No? Mga makabaw mga nagumulumot.
mura mag-alimatok nga kuan.
<laughs>
<laughs> Ikaw, Lai. Swimming na.
Di ko maligo day.
Mas limpyo na noon ni kaysa kagahapon.
Dito ka dahil.
Iso ugma ko maligo.
Ano man? Ay, kasaktuhan na ang mga drainage.
Ay dili man, wala ni tubig ugma.
Wala ni tubig ugma kay mag-grinder sila.
Kuha naman ugma, magkuhan man drain man.
Dili oy. Kuan ugma bayot. Nay bombero diha magkuan ko sa kuan ya fire extension karon.
Wala gani ila gani ning kuanan ugma magbarina eh barina.
Fire.
Ayan na yung drainage kung tingnan mo.
And ayan na nga guys, hanggang dito na muna tayo. And then abangan na lang natin bukas yung mga upload natin ha. See you tomorrow. And keep safe everyone at salamat sa laging panonood talaga ng mga videos. Love you guys and bye!